Mga bata! Retreat!
O, retreat daw!
Doon kayo sa perimeter. Sige. Insan, take over. Kapit kamay.
Unggoy! Andito na kami! Unggoy!
Bonggoy!
Pinsan! Pinsan! O, dahan-dahan ha, baka mauntog.
Bonggoy?
Ba't ba ayaw mo akong tigilan? Anong ginagawa niyo rito?
Oo nga naman, Tay. Pabayaan nyo na muna mag-usap yung dalawa. Doon na nga kayo.
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Sabi ko sa inyo, hindi pa pwede.
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Bonggoy, mag-usap muna tayo.
Wala na tayong pag-uusapan pa.
Bonggoy, patawarin mo na ako sa lahat ng mga nagawa ko sa'yo.
Matagal na kitang pinatawad.
Yun pala eh. Eh di, balik na tayo sa dati?
Ikaw, bumalik ka sa dati. Ayun yung bangka mo. Ako, dito na lang ako.
Di ba sabi ko sa'yo, kamatayan lang maghihiwalay sa atin?
Kaya nga ako nandito eh. Dahil ay ako. Ba't di mo ako inaawat? Talagang hindi mo na ako mahal. Ano?
Eh, kung yun ang gusto mong gawin. Pero, para matapos ang lahat, mauna na ako.
Teka muna! Hindi ka mamamatay dyan. Tingnan mo nga, ang babaw.
Eh bakit kanina, diyan ka pupunta?
Ba't sinabi ko ba dyan ako? Bumubelo lang ako! Doon ako!
Bonggoy!
Bakit ka umiyak? Pero ito, tandaan mo ah. Mahal na mahal kita.
Bonggoy, mahal na mahal din kita. Kung, kung yun talaga ang gusto mong gawin, sabay na tayo. Kapit kamay. Walang iwanan.
Teka muna!
Masyado ka mainit ah.
Talaga? Ah! Eh, kanino mo ba ako pinapag-init eh? Ah! Ano? Ang kulit-kulit mo! Ha? Ano? Gusto mo? Isa pa? Ha? Ha? Ha?
Teka muna! Teka muna! Oo na, sige na, matigil ka na lang. Oh. Sakit ah.
Unggoy! Unggoy! Pinsan!
Ano na naman? Mga bata! Retreat!
O retreat daw!
Check the perimeter.
Doon kayo doon! Sige!
Insan, take over. Kapit kamay.
Hoy, magaling na lalaki. Lalaban ka? Kahit dalawang beses mo niligtas ang buhay ko, kaya kita papatayin ngayon din.
Isama niyo na ako, Papa.
Hindi na kailangan. Don Perfecto. Hindi ko kaya lumaban sa inyo.
Ngayon nalaman ko na kung gaano katindi ang pagmamahalan niyo. Payag na ako.
Talaga, Papa? Payag ka na?
Mga bata, magmula ngayon, siya na ang amo niyo.
Ha?
Payag na siya! <laughs>
At ikaw, uh, ba Balay,
<laughs> Balay.
malaking leksyon to para sa akin. Hindi ko dapat husgahan ang isang tao sa kanyang panlabas na anyo.
<laughs> eh, eh, alam niyo, Don Perfect. Eh, Balay. Yan ang matagal ko nang gusto sabihin sa inyo.
Nagkamali ako.
Uh, at meron pa sana akong gustong hilingin sa inyo eh.
Ano yun?
<clears throat> Ah, pahiramin mo muna ako ng limandaan. Kasi bukas, mayroon to sa likuran namin. Kinyentos lang.
Ah, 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 oo, uh, wala problema yan.
Uh, uh, uh. <laughs> Thank you, pare. <laughs>
Okay! Attention! Pinsan! Reconcile!
O ikaw! Lumaban ka! Lumaban ka sabi! Hindi naman pala lalaban eh.